Ayan. Hello everyone and welcome back to my channel. This is Coach Jarret. Okay. Kamusta po tayong lahat mga kaibigan? Ano pong bago sa atin dito? <laughs> So today po is another new day. Meron po tayong bagong topic. Okay, August six po today, twenty twenty. Ang topic po natin, Jennylyn Mercado at iba pang mga artista. Tinawag ni Arnell Ignacio na eleganteng chismosa. <laughs> Ay, nako, kahapon, mga kaibigan, pinag-usapan natin si, uh, <laughs> pinag-usapan natin si, uh, what's his name? Uh, Enchong Dee. Uh, pinag-usapan natin si Enchong Dee. Ngayon naman, pag-uusapan natin yung mga iba pang nakasama niya. Okay, si Jennylyn Mercado, tsaka mga iba pang artista. Hi, Coach Jarret Marcos. <laughs> Thank you, Jargon twenty-six. Bakit po ako naging Marcos, no? Alam niyo po, mga kaibigan, kanina umaga pagkagising ko, naramdaman ko na isa pala akong Marcos, mga kaibigan. <laughs> Ay, nako. <laughs> Alam na natin saan nakuha natin ang linya na yan. Okay, so once again po, welcome po to my channel. Kung uh, hindi niyo pa po nagagawa, please click like, share, and subscribe po, no? At uh, pa-click din po yung notification bell para pag may bago po akong upload or pag mayroon po akong live, eh manonotify din po kayo, mga kaibigan, no? At the same time, mga kaibigan, um, ano ba, mga, mga announcement ba? <laughs> Ibang klase talaga si Arnell Ignacio. Okay. So, uh, as usual, mga kaibigan, no, i-dedicate po natin ang ating first five minutes, okay, sa ating mga uh, O F Ws at sa mga pa-shoutout po, no, kung uh, saan man kayo nanggagaling ang inyong pa-shoutout. So, punta po tayo sa ating topic, no. Kanina ko lang po ito nabasa. Uh, sabi po sa akin, matagal na ng balita to, pero kanina ko lang <laughs> nabasa. Okay, sa aking uh, Twitter. So, uh, sabi, sabi ni Arnell Ignacio, no, sinabihan niya si uh, Jennylyn Mercado, <laughs> para lang kayong eleganteng chismosa. <laughs> Okay. <laughs> Thank goodness. Arnell Ignacio fires back at Jennylyn Mercado on her criticism against Duterte administration. Actually, mga kaibigan, video po yan. Ito po yan, no, video yan ng D D S Watch. Hindi ko po alam kung maririnig Sinend ko na lang po yung link mga kaibigan para ano, para marinig nyo. Pero just in case po hindi nyo marinig, no? So nilagay ko po yung link dyan ba para makita nyo po yung actual video. Kasi syempre, pumasok ba yung ano? Ay, hindi, hindi rin pumasok yung link. Ayan, ito na lang. Ayan. Just in case po na hindi nyo marinig, no? Ayan po yung link. At uh, pwede nyo pong panoorin in your own time. Uh, itutuloy na lang po natin ang kwentuhan natin. Pero yan po ang video na yan. No? Sinabi po dito ni Arnell Ignacio, mga kaibigan, kung gusto niya, kung gusto niyo makihalo sa political discourse or sa political discussion, sinabi niya sa mga artista, mag-research muna kayo. Yun ang sinabi niya. Okay? Mag- mag-research kayo. Sabi niya, ito ay uh, response ni uh, Jennylyn Mercado, ni Arnell Ignacio kay Jennylyn Mercado nung kinwestiyon niya kung saan napunta yung nine trillion uh, pesos na utang natin. Saan doon napunta yung pera na yun. So ito sabi ni uh, Jennylyn Mercado, no? Ayan. Nakikita niyo po ba ng, mal ng malaki? Lakihan ko. Para para makita niyo ng malaki. Ayan. Sabi, payo lang, sabi ni Arnell Ignacio, huwag niyo na pasukin ang hindi niyo linya, sabi ni Arnell Ignacio, no, para kay uh, Jennylyn Mercado. You have very successful careers dahil mahusay kayo sa linya ng pag-aartista. Do not ever think the power of popularity will instantly translate into mastery of the political jungle. Wawasakin ninyo mga careers nyo. Agree naman ako doon, mga kaibigan. Agree naman ako dyan. Kasi, mga kaibigan, sa akin po walang problema, no, kung itong mga artistang to pumasok sa political na usapan, sa mga political discourses, sa mga political na mga gawain. Wala akong problema yan. Pero mga kaibigan, itong mga artistang to, they should be educated. Dapat alamin nila yung mga issue na pinaninindigan nila at alamin nila kung ano yung mga issue na ipaglalaban nila. Ang problema po kasi, tulad po nito ni Jennylyn Mercado, no, makaka-comment lang. Okay? At dahil dyan po, no, nasaktan si <laughs> Jennylyn Mercado. Na-offend siya, in fairness, ang tagal. Tagal ng internet. Anyway, na-offend siya, no? Na-offend siya dun sa kinoment ni Arnell Ignacio. Itong sabi niya, lalakihan ko ulit. Okay. Sabi niya, I am a Filipino and that alone is enough. To be neutral or silent in times of injustice is injustice. If being bashed is a small price to pay for practicing my right to freedom of speech, then I'm fine with it. So yun ang sinabi ni Jennylyn Mercado. Pero mga kaibigan, no, pinuntahan ko yung Twitter account ni Jennylyn Mercado kasi Siyempre, gusto ko doon manggaling yun. Gusto ko manggaling straight from the source yung uh, mga babasahin ko sa inyo. So ito po yun. Mara, totoo po, mara, totoo po yung sinabi ni Arnell Ignacio na napakarami po dito political na post. Okay, napakarami po niyan. Ay, balik. Okay, balik tayo. Aha. Atay, ayan. O, so example po mga kaibigan, ito po isang example. Ito po ay response sa SONA. Okay, response po yan sa SONA ng, uh, bin- ng binalita ng G M A News. Uh, so sabi ng G M A News, President Duterte on Monday urged Filipinos cooperation to defeat the COVID nineteen pandemic, saying the government could not do it alone. SONA twenty twenty. Ano po ang response dito ni Jennylyn Mercado? Si Mercado, sige po, pero ano po ang plano? Okay, so inuulit lang niya kung ano yung naririnig niya sa mga katulad ni ni Kiko Pangilinan, ni uh, Risa Hontiveros, nung mga Makabayan Bloc. Inuulit lang niya. Buti po sana mga kaibigan kung meron silang lehitimong contribution. Nagko-contribute sila sa diskusyon, kaso hindi. Example, isa po may example. Okay? Ayan, SONA twenty twenty. Okay, malapit na akong mag-apply bilang contact tracer. Bakit? Kasi, uh, di ba naalala nyo yung isang uh, A F P? Isa sa, ano, no, isa sa mga P N P, I forgot lang kung sino. Um, nirekomenda na gamitin uh, contact, contact tracers ang mga chismosa. So mag-a-apply daw siya bilang contact, contact tracer. So, siguro joke, wala nang problema. Ito ba, ito bang tweet niya? Oh? Good night, Beshi. Sana maging kasing himbing ng tulog ni Sec Roque ang tulog niyo. Sweet dreams, everyone. O, tapos sabi niya bigla, joke lang, Sec. Fun, fun, fun lang. Hehehe. So, paano mo siseryosohin yung mga ganyan? Okay, pero, hindi ko, ano yun yan, hindi ko papansinin niya. Ito yung gusto kong tutukan, mga kaibigan. Yung uh, kinomentan dito ni Arnell Ignacio. Ito po yun. Naglabas na ba ng breakdown kung saan napunta ang pera na inutang? Yan po ay response uh, dito sa balita ng G M A News, no? Na debt balloons to a record nine point zero five four trillion as end of as of end June twenty twenty. Data released by the Bureau of Treasury showed via, ayan, so yan yung pinakita ng Bureau of Treasury or B O T. Pero mga kaibigan, napakadali naman kasi intindihin ito. Actually, sumulat pa nga dito si uh, Rappler, no, ng isang article. Pakita ko sa inyo. Kasi may umikot daw na balita. Siyempre, si Rappler, tagapagtanggol niya ng mga liberal, di ba? So, meron daw kasing fake news na umikot. Ang sabi, the net addition to the Philippines outstanding debt under, under Aquino amounts to one point four trillion, lower than Duterte administration's three point one trillion so far. Okay, mga kaibigan. Um, Sasagutin ko po yung tanong ni Jennylyn Mercado, ha. Kasi ang tanong niya dito. <laughs> Naglabas naman ng breakdown. Okay, sasanunod, sasagutin ko yung tanong niya, unti-unti, mga kaibigan. Una, sagutin ko muna tong uh, fake news na naman ni Rappler. Kasi ang sinabi nila, mali daw yung balita na merong na-incur na debt si Noynoy Aquino. six point four trillion debt. Okay? So, pinuntahan ko po, mga kaibigan, yung uh, record ng D O T. Ang dahilan kasi dito pala, by the way, ng uh, oh, false daw. Hindi raw totoo yan. Bakit? Kasi, dahilan nila, mga kaibigan, ang total daw ng utang ng Pilipinas nung end ng termino ni uh, PNoy ay five point nine trillion. Okay, five point nine trillion. Ang ginawa nila, bin, ibinawas nila yung starting, starting debt, okay, simula kay G M A, starting debt, minus five point nine trillion. So parang sinasabi nila ganito. Okay? Alapasan ko yan. Ito pala. Sa, saan na ba? Okay. Tanganan. Ito, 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 ito. Ayan, running total daw kasi yung six point four. Running total daw yun. So, ibig sabihin, ang sabi niya, kung uh, nag, nag-umpisa daw yung debt nung uh, umupo si PNoy, four point six trillion as of nung June twenty ten, natapos ang termino niya, five point nine trillion ang utang nung twenty sixteen. So, ang utang lang daw ng Pilipinas na in-incur, na nakuha ni PNoy ay nasa one point four trillion. one point four trillion lang daw. Mas malaki daw yung inutang ni Duterte kumpara kay PNoy. Okay? Yun po ang sinabi ni Rappler. Pero syempre, kailangan pag si Rappler, if-fact check mo yung facts nila. <laughs> Kasi, <laughs> kano naman natin, si Maria Ressa nga, sabi niya, eleven million nga ng employees ng A B S C B N eh. So, kailangan mong i-check. Okay? <laughs> So, diba? Marami silang fake news eh. So, mga kaibigan, no, pinag, uh, nag-research ako dyan ng bahagya. Pinuntahan ko yung website ng uh, D O T. Okay? Uh, ha, ito yon, yung D O T. Tapos, dinownload ko yung um, budgets, okay? Yung ating debt. Okay, makikita naman yun sa website ng Treasury ng, P-, ng Pilipinas. Ayan, no? National Treasury, National Government Outstanding Debt Stock. So, pinag-aralan ko na po yan, mga kaibigan, napakaraming numero, <laughs> di ba? Napakaraming numero, pero pinag-aralan ko na po siya. Sinamarize ko na po siya dito. So, following po yung formula nila. Sinundan ko po yung formula na binigay ni Rappler. So, nung twenty, nung twenty eleven, nag-start ang utang ni PNoy ng uh, four point nine trillion, more or less. four point nine trillion, more or less. Ang ending po niya is, ay nasa five point nine trillion. Base po yan, mga kaibigan, dun sa datos na binigay ng Department of Treasury. Ha? So, ang ending po natin, mga kaibigan, is Ang utang, ang net debt o net na utang ni PNoy nung panahon niya ay nasa one trillion, uh, three billion three hundred forty-nine million. Okay, nan-, nandyan po ah. Nandyan po ang uh, net debt ni PNoy. Ito naman yung kay uh, uh, P R R D, no, mga kaibigan. Nag-start po ang, ang utang, ang term niya twenty sixteen, so ang utang niya ay nag-start sa six trillion ninety billion two hundred sixty-two million. Okay? And then, currently po, current, okay, so year to date, nasa gitna po tayo ng twenty twenty, hindi pala twenty nineteen, twenty twenty, ayan. twenty twenty, nine trillion fifty-four million. Ito po yung nabalita na, na nag, nagpanic ang lahat ng tao, okay? So, ibig pong sabihin, ito po yung, uh, kung susundan ko po yung uh, formula dito ni, ni, Rap, ni Rappler, ito po ang ating uh, net debt, okay? two point nine trillion. O, balikan po natin muna yung sinabi ni Rappler. Okay? Balikan natin yung sinabi ni Rappler. Ang sabi ni Rappler, ang utang daw ni PNoy ay nasa one point four trillion. Okay? Tama po ba? Hindi po, dahil nasa one point zero three trillion. Okay? Ang kay Duterte, ang sinabi nila ay nasa uh, ha, three point six trillion ang sinabi nila. Tama ba? Ay, hindi, hindi. Mali. Ang na kay Duterte daw, dito sa taas yun eh. Ang sinabi nila ay two trillion. Okay, two trillion debt. Okay? So far, tayo po ngayon ay nasa running almost three trillion na si uh, P R R D. Pero mga kaibigan, ano po ang uh, diferensya? Ano pong diferensya? Ang utang po natin kay P, kay Duterte, alam po natin kung saan napunta. Yan po ay napunta sa build, build, build at sa pagpunta, uh, pag uh, puno na kakulangan sa COVID nineteen. Kay PNoy, yung one trillion na yan, saan di natin alam kung saan natin nakuha. Bakit tayo nagkautang na ganyan? Paano tayo nagkaroon ng ganyang utang nung panahon ni PNoy? Di ba? Parang ano eh, parang ang, ang, ang weird. Para lang po sa akin, no, bilang isang uh, mamamayang Pilipino, mas questioning ko yon mga kaibigan. Kasi anong nangyari nung panahon ng six years na term ni PNoy, anong nangyari? Paano tayo nagkautang ng one trillion pero wala tayong nakita na output o wala tayong nakita na serbisyo? At least kay, P, kay, kay P R R D, mga kaibigan, no, masasabi ko sa harapan nito ni, ni uh, Jennylyn Mercado, kaya may utang tayo na three trillion, almost three trillion pala, is mer- dahil meron tayong B B B, Build, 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 at meron tayong COVID nineteen.
Masasabi ko yan with confidence. So, babalikan ko ngayon ang sinabi nito ni Jennylyn Mercado. Ano ngayon yung pinagkukuda mo dyan? O di lumalabas na lang dyan, chismosa ka nga. O, balik pa tayo sa taas, tingnan natin. O, kawawa naman daw magmamana ng utang natin. Mga kaibigan, isa pa pong fake news yan. Huwag po tayong maniniwala dyan. Hindi po anak natin ang magmamana uh, ng utang na yan. Lahat po tayo. <laughs> Okay? So, ito pa, hindi niya, hindi niya uh, alam uh, sabihin, no, mga kaibigan. So, si Jennylyn Mercado, ang sabi niya, may, may nag-request na pala ng audit dun sa utang na nine trillion. Kailangan pa pala mag-file ng resolution para makita ang bagay na dapat transparent sa lahat. So, ito pong sinasabi ni Jennylyn, mga kaibigan. Ang sinabi po niya, ang sinasabi po niya ganito, hindi ba dapat transparent na yung, uh, yung mga costing na yan in the first place? Di ba dapat alam na natin yan lahat? Mga kaibigan, ang ibabalik ko kay Jennylyn Mercado ito, separation of powers. Separation of powers. Bakit kailangan humingi ang mga senador ng um, resolution? Dahil hindi pwedeng panghimasukan ng Senado o ng Kongreso ang, na, ang uh, mga departamento na under ng executive. Executive branch po, mga kaibigan. Executive branch ang uh, C O A, Commission on Audit. Yun po ang una. Pangalawa po, mga kaibigan, bakit ka po mag-o-audit nang walang year-end? Wala ka pa po sa year-end, Jennylyn Mercado. Nasa gitna ka pa ng twenty twenty. Kailaan pa ang year-end? Next year pa. Actually, fiscal year ang sinusunod. Tama po ba, mga kaibigan? Sa mga nakakaintindi po ng pag-audit dito. From what I understand, base po sa experience ko, no, sa mga kumpanyang pinasukan ko, ang audit po ay hindi calendar year. Ang audit po ay fiscal year. Bakit po fiscal year? Dahil kailangan po muna malaman kung magkano yung binayad na tax. Pag nabayaran na yung tax, saka natin malalaman kung magkano talaga dapat ang kinita ng isang kumpanya o ang na-save ng isang ahensya. So, Jennylyn Mercado, yun ang sagot ko sa'yo. Bakit kailangan magkaroon ng resolution? Yung dalawang yun. Separation of powers at saka fiscal year. Saan ka nakakita ng audit na nangyayari mid-year? It only shows, Jennylyn Mercado, your lack of experience sa corporate setting. It only shows your lack of experience sa mundo ng politika ng ahensya. Okay, choose your player. Okay, ito si ano, <laughs> sino ba to?
Ay, si Drilon. <laughs> Ayan, si Drilon, si Jennylyn, tsaka si Roque. Pero silang antok. Okay, meron diyang comment. Ito yung kay uh, Senator uh, Villar. Okay, so hindi ko papansinin yan. Tapos ito, no, August two, kailan lang to? Uh, a few days ago, four days ago. Bakit ngayon ay naging masamang katangian mag-usisa at magtanong? Hindi ba ito senyales na gustong matuto ng isang tao? If shame, if you shame people for asking, how can we learn and grow? That's the thing. Jennylyn Mercado, no, hindi ka lang kasi nagtatanong. Hindi ka nagtatanong eh. Ang mga tanong mo mali. <laughs> Okay. At kasalanan mo pala dahil hindi mo, mo pa pala dahil hindi mo alam. Hindi ba ang masama ay ang ibili ang mga tao na gusto lamang makakuha ng impormasyon at matuto? Ay, nako, Jennylyn. Mamaya ako sasagutin, ha. At dahil mahilig ako magtanong, anong ulam nyo? Si, ano ma, di ba? At an, anong, anong klaseng pagseseryoso makukuha mo dyan, di ba? Okay, mukhang walang label. Tara, ask me anything. Ito pala, ano pa? Ang basa po kasi niyan, mga kaibigan, paakyat, no? So dito po tayo magsa-start. May qualification ba dapat bago magkaroon ng karapatan na magkomento sa mga isyong panglipunan? Hindi ba sapat na mamamayan? Uh, na mamamayan ka ng Pilipinas at nagbabayad ka ng buwis? Bakit kung kailan pandemya na lahat tayo ay apektado saka ang iba ay ipipilit, ay pilit na pinatatahimik? Naguguluhan na ako, bakit parang nakakalimutan ng nakalimutan ng ibang tao irespeto ang iba kahit iba ang opinion nila? Hindi ba yung ang isa sa mga unang tinuturo ng ating mga magulang? Ayun, ayun kasi ano, Jennylyn, tulad ng tulad ng sinasabi ko matagal na, <laughs> ilang beses na. Bago kasi magsalita, siguraduhin na may ebidensya. Okay? Kasi tulad nung kay ano, tulad nung kay uh, Enchong Dee kahapon. Ang dami niyang kinuda, ang dami niyang kinuda, ang dami niyang sinabi, pero hindi naman niya mabaka pa ng ebidensya. Ganun ka rin, Jennylyn Mercado. Ang dami mong sinasabi, ang dami mong tinatanong, pero ano ka eh, nagtatanong ka nang hindi nagtatanong. <laughs> Paano nagasi mo mga kaibigan? Hindi ka totoong nagtatanong. Okay? Hindi ka totoong nagtatanong. Naglalabas ka ng opinion mo sa pamamagitan ng pagtatanong. Magkaiba yun. Magkaiba yun, Jennylyn Mercado. Okay? So sana naiintindihan natin yun. Kasi importanteng maintindihan natin yun, Jennylyn Mercado eh. Okay? Uh, punta tayo ngayon sa uh, isa pang ano, isa pang nabasa ko kanina. Napanood pala. Mga kaibigan, hindi ko alam kung napanood nyo na to. Kanina ko lang to napanood. Shinare to sa atin ng isa sa mga kasama natin, no? Si uh, Christopher. Tapos nung napa-research pa ako na napa-research, eh, nakita ko na uh, yung full video niya. Kasi sa Twitter, maikli lang to mga kaibigan sa Twitter.
Yan, maikli lang yan. Pero, uh, three minutes pala talaga siya. So, isa to sa mga videos na ginawa ng uh, aktor, ak- hashtag aktor uh, na League of Filipino Actors ang pangalan. At uh, yun ang ano, ito yung pinag ito yung uh, parang tribute nila sa ating mga health workers, no? Tribute sa mga health workers. Panoorin natin mga kaibigan, ha? Panoorin natin. Naalala niyo yung pinakita ko sa inyo dati na ano, na video, yung uh, ito, yung video na yan. Maraming artista doon, doon sa video nung pasalamat na yun sa mga health workers. Ang nandito sa video na to, yung uh, ano bang tayo, uh, di nyo ba naririnig? Yung sa Limis, yung ginaya nila yung Les Miserables na kanta, yung di nyo ba naririnig? Yan. Karamihan dyan, sa video na yun, karamihan ang nandito sa video nung kanina, no? Eh, kasama din dito. Okay, si, si Angel Locsin, syempre nandun siya. Si Iza Calzado, si Jodi Santa Maria, Ria Atayde, okay, Mylene Dizon, Agot Isidro. Okay? Sino pa ba? Marami pa eh. Si Kuya Boji andun din eh. <laughs> Sa, andito rin si ano eh, si Kuya Boji eh, sa video na to eh. So mga kaibigan, no, para sa akin, napaka-ipokrito lang. Napaka-ipokrito, napaka-ipokrito lang na magsasalita sila ng ganun, sabihin nila, pasensya na. Tapos, hanggang doon na lang yun, pasensya na lang po, pasensya na lang. Kung nagkasakit kayo dahil nagrally po tayo, pasensya na lang po dahil sinabi namin na makisali kayo sa, sa mga rally namin, ipaglaban ng demokrasya, et cetera, et cetera. Pasensya na po dahil uh, sinabi po namin na magrevolusyon tayo. Kung nagka-COVID kayo, pasensya na po dahil sinabi po namin yung mga bagay na yun. Sa mga frontliners, pasensya na po dahil sinabi po namin sa taong bayan. Sumunod po sila sa mga sinabi namin. Napaka-ipokrito nyo naman. Huwag ganon, bes. <laughs> Sabi niya. Huwag ganon, Mars. Kasi napaka-ipokrito eh. Huwag ganon. Ewan ko ba, ano, mga kaibigan, no, ang, ang political atmosphere natin ngayon, ang politika natin ngayon masyadong, uh, masyadong maingay, masyadong magulo, ang dami nagsasalita, mga biglang naging political analyst, okay? Uh, hindi naman po kailangan ng masyadong ano, no, ng mataas na credential para gawin yung mga ginagawa, yung tulad ng ginagawa ko ngayon, no, hindi naman kailangan ng masyadong mataas na credential. Kailangan lang naman mga kaibigan dito sa ganitong klase ng ano, ng uh, hindi ko masabing trabaho eh, pero vocation. Kasi para sa akin mga kaibigan, vocation ko na po ito, no? Uh, vocation ko na po ito na kailangan lang naman dito maging mapanuri, kailangan lang dito magkaroon ng common sense, kailangan lang dito marunong kang maghanap ng mga ebidensya, Kaya mong pagtahi-tahiin yun. At uh, hindi naman kailangan expert na expert, mga kaibigan. Kaya nga mga kaibigan, no, ako hindi ko hindi ko ma maintindihan kung bakit itong mga artista na to ay hirap na hirap intindihin yun. Napakadali lang na maintindihin nun, mga kaibigan. And uh, sana lang mga kaibigan, no, ma- ma- maintindihan ng mga artista na to na yung ginagawa nilang mga pag, pag, uh, pag-i-invoke ng rally ay hindi nakakatulong. Nanlakas pa ng loob, naglagay pa ng placard na pasensya na po. Pasensya. Hanggang pasensya na lang talaga. Alam naman natin, tumut nagbibigay ng uh, pina, pina, pinagkakalat ni Angel Locsin yung kayamanan niya tuwing merong pandemya, tuwing merong trahedya. Pero kaakibat kasi noon, mga kaibigan, responsibilidad na dapat hindi mo palalain. Eh, nagpapalala eh. Okay, pero once again, thank you very much for joining us. Sa mga O F Ws natin, good morning, good afternoon, good night. Um, kapit lang tayo sa ating laban para sa ating mga pamilya. Sa mga Pilipino ngayon nasa Pilipinas, pahinga na po tayo. At uh, binabati ko po ang aking uh, napakaganda at napakabait na wife ng advance. Happy birthday tomorrow, okay? Ayan, shout out ko yan sa aking uh, very loving na, na wife. Okay, bye!